11 o 11 na Pinoy seafarers sa barkong inatake ng Houthi, balik bansa na.
Balik Pilipinas na ang 11 Filipino seafarers na lulan ng MV True Confidence na inatake ng rebelding Houthi. Ayon sa Department of Migrant Workers, kabilang sa mga tripulanteng dumating sa Ninoy Aquino International Airport, Terminal 3, ang seafarer na bahagyang nasugatan. Sinalubong ang 11 Pilipino nina Congressman Ron Salo, Chairman ng House Committee on Overseas Workers Affairs, DMW Officer in Charge Hans Leo Cacdac, Health Secretary Teodoro Herbosa at Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega. Tatanggap ang mga nabanggit na tripulante ng medical at physical check-up mula sa Department of Health, 50,000 pisong tulong pinansyal mula sa DMW, Comprehensive Reintegration Support, 20,000 pisong pangkabuhayan, scholarship at training voucher mula sa TESDA. Kaugnay nito, kabilang ang 11 Filipino repatriate sa 15 Filipino crew ng MV True Confidence na tinamaan ng missile malapit sa Port of Aden. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.